So, andito yung mga kasama ko, mga ka-team Kabusog. Ayan sila, guys! So, nagkaisa-isa na naman kami dahil meron kaming selebrasyon na Yes!
May special guest.
So, nag-celebrate kami ngayon ng aming anniversary ng aking darling.
Sana all.
Ayan siya. So, guys, hindi lang yan. So,
Oh my God!
So guys, hindi lang yan, no? Hindi lang yan yung dahilan ng aming yung pag-iipon-ipon namin dito. Kasi meron kami, ay, makinig kayo, nagsalita ako. So, <laughs> meron kami special guest. Yan. Alam niyo ba? Hindi niyo alam ko sa inyo. Feeling ko hindi niyo kilala to, kaya ipapakilala ko sa inyo, guys. Oh, ayan. Pinakahihintay ng mga viewers namin na i-guest. Wow. I-guest namin dito sa channel namin. So, ayan na. So, ito na siya, guys. Oh. Oh, face reveal na ba? Yeah! Face reveal na ba? Face reveal. Oh, guys, ito ha. Magpapakilala sa inyo. Oh, ayan na. Itututok natin yung camera sa kanya, no? Kasi minsan lang kasi to lumabas sa mga TV. Kasi ano kasi to eh. Dangerous face na kasi. Minsan lang ito lumabas talaga, totoo lang. Napilitan. Dahil sa anniversary namin, pinagbigyan kami. It's an honor na makasama namin siya. Uy, grabe, pinagbigyan lang talaga tayo. Pinagbigyan lang talaga kami. So, yes, correct. Dahil anniversary namin, pinagbigyan kami. Sobra guys, na-touch ako kasi hindi to, wait lang.
Oy, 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 oy.
Hindi to basta-basta, guys.
Yes.
Totoo. Oh. Oh. Hindi talaga to basta-basta. Hindi to basta-basta tumatanggap ng mga invitation.
Yes.
Hindi.
Tsaka bihira lang sumama sa ganito yan.
Bihira, guys. Sinasabi ko sa inyo. Kasi, <laughs> yun na nga, inuulit ko dahil anniversary namin, kaya pinagbigyan kami.
Sa Egkaluwag to.
At hindi lang din pinagbigyan kami, pinagbigyan kayo. Okay. Oh, handa na ba ang lahat? Handa na ba ang lahat? Oh, face reveal na. Oh. Ito ha, ito na guys. Okay. One, two, three. Ayusin mo! Okay, ito na guys. Wait lang, naghahanda pa. Nag-warm up pa siya.
One and only!
Yayoy, Revillame!
Oh. Oh, yan. Sino yan? Sino? Sino?
Yayoy!
Yayoy Revillame.
Revillame!
Oh, sample. Uy, kailangan dyan. Uy, first time niya lumabas sa channel natin eh.
Teka muna. Pwede ba pakainin niyo ko muna?
Oh, first time niya. So, dahil first time niya, kailangan
May verse, may verse.
mayroong...
Kailangan may bagsak siya dyan.
Oo, meron. Sige na, Justin.
So guys,
Bigyan mo na. Pagbigyan mo na yung mga ano namin.
inimbita ako ng ano, Team Kabusog.
Oo, Team Kabusog.
Team Kabusog.
Tangay naman sila. Oh.
In-invite nila ako, nagdanon.
Napakagaling mo, pare!
Para.
Oh, harap, harap. Uy, harap na daw.
Hoy, harap na daw!
Uy, harap na. May makinig kayo. Ayan na, ayan na.
Ako nga po pala si Mr. Justin. And then, in-invite ako dito ng Team Kabusog na mag-inom,
AKA.
Celebrate.
mag-celebrate.
Mag-aral.
Kasi, special day ng team.
Mag-aral. Oy!
Mag-aral.
Mag-aral din.
Mag-aral?
Pinag-aaral ka namin kanina, punyeta ka.
Mag-aral?
Pare, space bigas ka.
Special.
Tangina pagkatao yan.
Ayun na. Ang layo na narating ni Joshua.
Masarap mamatay dito, masaya.
<laughs> Oh.
Walang mag-aantay sa'yo nun, nang.
Oh, so yun na.
Ang sakit na likod ko, putang ina.
<laughs> Ayun na.
Yun, tama na yan, huwag tumatawa.
Alam, taba pala ng utak mo yan.
So yun lang, yun lang.
Ang layo at hayop.
Yun lang guys, thank you sa pag-imbita sa akin.
Oh,
Uy, di ba may gig ka? Saan yung next ano mo?
Next, ano, generation ko.
No, ito ha. Ano yung masasabi nyo sa special guest natin?
Ay, napakatalino.
Sobrang talino.
Sobrang talino. Oh.
Special special.
Oh. So nagustuhan nyo ba yung bisita natin? Nagustuhan nyo?
Yes!
Nagustuhan nyo? O, palakpakan naman dyan. O, bigyan natin ng palakpak.
Love na love namin
Nasiyahan naman kayo. Nasiyahan naman kayo.
Oo naman.
Masaya naman kayo.
Napakasarap mong kasama, kapatid.
<laughs> Yun na nga doon eh. So, sobrang lungkot.
Ayan o, naiiyak na nga siya eh. Pre,
<laughs> Huwag mo masyadong damdamin.
wag muna.
Tama na, Yayoy. Hindi ko kaya tanggapin.
Ano kaya kanta niya na?
<laughs>
Josh, paano
Eh, dapat may sample yan.
Ah, sample, sample,
Bigyan nyo kami ng konti.
Bigyan
<clears throat> Kanta.
sample, sample.
Yayoy.
Yeah, yeah.
Para, uy, may lyrics daw.
Teka muna.
Bigyan mo siya ng lyrics.
Bigyan mo siya lyric.
Teka muna. Pwedeng pakainin niyo ko muna.
Ano yan? Ibang ano yan ah?
<laughs> Yeah, yun. Ayayin mo yung mga viewers namin.
Pinapaya mo yung ano,
Hindi, sorry guys, hindi ako masyadong prepared and...
At ngayon guys, dahil siyempre minsan lang natin makasama to sa video, sa ano natin eh, sa mga ganitong ganap.
Yan, Jerry Mobile!
So, siyempre, hindi pwedeng hindi siya kakanta. Siyempre.
Sample! Sample!
Oo.
Sample!
Kailangan bigyan mo kami ng kanta na hindi namin makakalimutan.
The doctor and the doctor said.
Ayun. <laughs>